Pashnea! Palibasa'y pinaiiral ang init ng ulo.
Adamos, alam kong nakakainis. Pero tama si Soldarius. Hindi natin sila pwedeng pabayaan. Kahit na hindi natin plinano ito. Kahit na hindi natin napaghandaan, kailangan nating tumulong sa laban. Kailangan tayo ni Flamarra. Halika na!
Sino ka?
Huwag kayo matakot. Hindi ako kalaban. Ako nga ang dapat na matakot sa inyo dahil kayo ay mga Ivtre. Ngunit hindi pa rin ako natatakot sa inyo, kaya huwag na kayong magtangka.
Parang may kamukha siya.
Bakit patulis ang iyong tenga? Kaano-ano mo si Gilas!
Oo, tama, tama.
Sige, si Gilas.
Oh. Eh, kapatid mo ba siya?
Wala akong kilalang Gilas na sinasabi.
Kung gano'n, ay sino ka? Bakit kami narito?
Isa kang Nymfa, di ba? Ha? Ang huli kong naaalala, tumatakbo tayo eh. Tapos, nahulog tayo sa balon.
Ang balon na yun ay aking patibong para sa mga pasnayang aking nais hulihin para kainin. Kaya nagulat na lamang ako ng pagdating ko dito ay kayo ang aking nadatnan. Bakit kayo nandito? Anong ginawa niyo? Paano kayo namatay? Hindi ba dapat hindi ko makita ang mga Ivtre na katulad niyo sa lupa na ito?
Medyo weirdo to, ha?
Huh? May power siya! Iniwan niya na tayo.
Anes. Ines. Mira, hindi gumagana yung mic ko.
Pagkat ang gaya ng mga Infantry ay wala ng kapangyarihan pa. Kaya tayo na sa balaak.
Uy! Saan galing tong hoodie?
Hindi nila kayo nakikita, ngunit naririnig nila kayo hanggat suot niyo yung balabal na yan.